Sabi nila, malayo na ang natahak kong landas. Maging mapagpasalamat sa lahat ng bigay ng nasa itaas. Kahit anong balakid o biglang liko man ang iparanas, hindi ito simbolo ng kawalan ng kapalaran na patas. Sinubukan kong manahimik para sa payapang isip, Humanap ng pagkakaabalahan upang puso'y di manikip. Subalit bawat saglit, ang pag-iwas pala'y may kalakip. Sa dibdib ko'y mas labis na hapis ang kahugpong na sikip. Hindi ko na masiyasat kung ano ang nararapat kong gawin. Ang dating apoy ay nauulol ako kung saan ko hahanapin. Pilit ko mang isantabi upang hindi ko na lubos isipin. Ngunit pakiramdam ko'y kulang ako at hindi papalarin. Ilang panahon na ang lumipas sa ilang taon. Namulaklak na't nalanta ang mga dahon. Bawat araw, walang bago parang kahapon. Bumibigat lalo sa bawat lagpas ng pagkakataon. Ilang kabanata na ang aking naisalaysay. Ilang pananaliksik na rin ang ginawang gabay. Binalikan na pati ang mga nakasanayang baybay. Ngunit parang basang posporo, ang hirap mabuhay.
Ang tanging takbuhan upang makahinga, nag-iisang pagyapos, nag-iisang ginhawa. Ngayon ay kapos akong paglaanan pa ng enerhiya. Sumasapat na lamang na mairaos ang araw sa paghinga. Ang isang malubhang sakit na kanila nang natanggal. Hanggang ngayon, sa puso ay nanatiling tarak na punyal. Hindi lamang nito ninakaw ang pagkakataon ng parangal. Nanatili itong bangungot at hindi lamang basta aral. Kung ang tuluyang paggaling ko ay hindi na ipagdadamot, nawa'y itong talika ng maraya ay hindi nalungkot. Gapusin man ako nito habang ako'y buhay, walang poot. Buong puso kong dadalhin, ano man ang aking maabot.